ako po San Miguel Ramon Ang nagbo-volunteer ako ngayon ako nang tutulong sa buong Metro Manila yes. mag-help ng baha Ang solution ng Metro Manila flooding is para ng ilog at yung mga tinayong seat pile o tinayong kasada kailangan alisin, linisin salt ng baha ng buong Metro Manila. E eh, tama-tama, sinabihan ako Malacanang to coordinate with MMT chairman. So nag-coordinate kami. Ang galing ni chairman sa kanyang team. Walang biro. Not because he's here. Magaling yung team niya. Naintindihan nila yung problema. Hindi lang nila na doon. Doon na naintindihan nila yung problema. Ang kailangan ng Metro Manila, isa lang, tanggalin yung mga seat file na yan na nagbara ng ilog. At tanggalin mo ang karsada, tsaka housing, tsaka eskwela sa ibabaw ng ilog. Salt na yung paha ng buong Metro Manila. <laughs> Wala na kayong halang buhay nun. <laughs> oh, ngayon, ako po, San Miguel Ramon Ang, nagbobolog kira ko ngayon. Ako lang tutulong sa buong Metro Manila mag-salt ng paha at no cost to the people at no cost to the government. Oh, kahit yung eskwela, gusto ko, bibigyan na ng lupa, at kapalit doon. Tatayo ko ng kapalit na eskwela. At yung housing, bibigyan na ng lupa. Marami, marami tayo ng pabahay yung mga tao doon. Para lang alisin natin yung mga pabahay at eskwela sa ibaba ng hero. Kaya, pag may problema, huwag kayo magtuturoan, di ba? Hanapin natin yung problema, investigan natin. Hindi nga ako satisfied sa drone pina